Si Amboy at ang Nawawalang Barya. Si Amboy ay isang batang mahilig maglaro. Isang araw, habang naglalakad pauwi galing palengke, may nakita siyang kumikinang sa lupa, isang limang pisong barya. "Wow! May pambili na ako ng candy," tuwang-tuwa niyang sabi. Ngunit bago niya ito pulutin, may nakita siyang isang matandang babae na mukhang nag-aalalang hinahanap ang kung anong nawala. Nilapitan niya ito at nagtanong, "Lola, may nawawala po ba sa inyo?" "Oo, iho. May nalaglag akong limang piso. Pambili ko sana ng bigas," malungkot na sagot ng matanda. Napatingin si Amboy sa baryang nasa sahig. Alam niyang pwede niya itong kunin para sa sarili. Pero alam din niyang mas kailangan ito ng matanda. Ngumiti na lang siya at pinulot ang barya. "Lola, heto po yata yung hinahanap niyo." At agad na nga nagliwanag ang mukha ng matanda. "Salamat anak, napakabait mo." Kinabukasan, may dumaan sa bahay nila Amboy na tindero ng tinapay. Laking gulat niya nang bigyan siya nito ng isang mainit na pandesal. "Bayad ito ng isang matandang babae na pinasaya mo kahapon," sabi ng tindero. Napangiti si Amboy, higit pa sa limang piso ang natanggap niya. Aral ng kwento. Ang pagiging matapat at mabuti sa kapwa ay laging may gantimpala.